Shoutout ka muna sa kasama mo. Ano sabihin mo sa kasama mo? Tay.
Ha?
Sabihin mo sa kasama mo.
Dupak, nakarating na ako ng lecture. Sensya ka na, nauna ako. <laughs>
Kasama na sa'yo yan.
Shout out!
Shoutout daw.
Shout out, Dupak! Sa linggo, babalik tayo dito.
Parang Edwin. Huli, yung huli sa lake. Huli.
Ito sa'yo ito siya.
Ha? Oo, malamang.
Ready?
Oo. Banggitin mo yung kasama mo. <laughs>
Dupak! Pwede na. <laughs>
Ay, lubog na ito mo.
Ayan, ayan. Wow!
Alvin, huli? Huli yan! Kakuha-kuha ng cameraman. <laughs> Mabuto naman.
Dalawa. Dalawa. Ay, isa lang. Ang laki nito sa ilalim, oh.
<laughs> Champion ka na, pre. <laughs> Dating ka muna dito, dating. Shoutout ka muna.
Shout out! Odra!
<laughs> Odra. <laughs> Oh, huli pa rin JP.
Sabi ko na nga ba, eh.
Kabilaan eh, ano, huli oh. Land.
Uwi na. Tingin nga tayo.
Pag umuulan yata, ayaw yata mamimit.
Oh. Oo, dami. <laughs>
Hindi, nagsusundo kasi yung ano niya eh.
Sambila, ano.
Lunes hanggang Biyernes yung apo.
Sambayong.
Kaya Sabado at Linggo namimingwit siya.
Uwi na.
Uwi na ako eh.
<laughs> Jackpot. Ay, Edwin Jackpot. Ito. Ang dami oh. Bad.
Gurong, maiksi mo eh.
Yung sa akin.
Dapat isang buong kawayan.
Huli ni Opmac. Ay. Huli ni Bungal oh. Dami rin.
Anyari? O tayo? Ah, walang barya ko dito. Nakawa na daan ng mga bata, oh. Pwede ng bulate. Ayos niyan.
Uwi na.